Welcome to Camp Eden.
Camp Eden. Napasyal kami sa isang lugar na kung saan ay nature na nature ang kapaligiran. Kung nature ang hanap mo, ito ang tamang lugar para sa iyo. At pati ang puno ng star apple ay hindi nakaligtas.
Ara, alam mo tani. Na. Ang hilaw pa, daw sinaw-sinaw naman oh. <laughs> Star apple kayo dyan. <laughs>
Ang puno ay hitik sa bunga, star apple.
Yan ang star apple. Star apple. Star apple.
At siyempre, si sister hindi magpapahuli sa pagkuha ng mga videos.
Pero, oh, back to basic. Back to basic life. Amo ning nami diri istaran kung gusto mo magpahunay-hunay nga malayo ka sa mga na sa mga <laughs> marites. <laughs> Amo ni nga lugar nga nami pa ano magpaaliwansan ka di. Ayan yung mangga. Ay, ano ba yan? Do hindi man na mangga. Do buyo. Mm, ilagid gikon oh. Na. May kanding. Magsagod ka dig kanding. Hindi mga tag-iya to no. Doktor Rosal. Oh, Rosal, Rosal. Mm-mm. May kaigangan. Mm. Na. Di ba kung ari ka di oh, so mayrang i hangad-hangad. Oh, tina nakadiscover tayo bagong <laughs> bagong place. <laughs> Place for you. Na. Mayra ihangad-hangad din. Tingnan mo yung bato na yan eh, oh. Ganda ha? Yan ay tunay. Ayan. Ayan mga ka-EuroPinay. Ay, may tanglad. Oh, mga ayo tadi tanglad itanom ta. Lemongrass. Wala, mga itagtanglad. Tanom. <laughs> Pwede pa ngayo di tanglad itano. <laughs> Ah, may ato tayo. Welcome to Camp Eden. Karami sa ila bulak, oh. Mayong udto. Aw, aga, aga pa ni gali. <laughs> Ah. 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 Kanami di nga lugar ba? Kahoy-kahoy, no? Patag. Oo. Dito na sa ubos. Ah. Kubugoy na radyo gali guro. Amo na nga dang ila ni Chapaset. Na amo na patag-patag ba na ila?
Ang daan na yan ay papuntang Tambo doon sa kabilang ilog.
Ay, oo.
Dumdum si ano?
Kay Berto. Na kadako gali nga patag na di ila, ha?
At oras na para kami ay umakyat na pabalik sa itaas. At ito ang bumulaga sa amin, nakaharang ang mga kawayan.
Dalan. Kay wa ay dalan. Hmm.
Mayroong nagputol ng kawayan.
Pwede na. Hmm, sige na eh.
Dahil nagpapagawa ng kubo, kaya kailangan ang kawayan. Kaya lang nagkataon na pagdaan namin hindi pa sila tapos, kaya naharangan ang daan.
Mhm. Mhm. Ah. Ah. Ah, may tanglad ka mo dito?
Tanglad uli, hindi talaga makalimutan ang tanglad kasi kailangan ko magdala ng tanglad or lemongrass.
Turo. Turo. Oo, kinami biya ning tanglad kung magluto ka.
At ayan, nakaakyat na tayo sa itaas at napakaganda naman ng tanawin.
Ay, ya. Aso. Hayahay kay hangin. <laughs>
Sa ako na isang una, una-una gid galing kay ini oh, lagkan tubo, igaw. Lagka.
At nakikita pa ang tower sa Lantawan. At hanggang dito na lang.